Kung paano sila kumita doon, hindi ko na alam. Pero ang nangyari doon ay tinipid yung proyekto. Kung tinipid, baka mayroong kailangang bigyan o ano. Hindi naman natin alam yun. Pero tinipid yung proyekto, hindi dapat gumuho yun. Kasi pera naman tao bayan yun eh. Dapat ginawa nila ng maayos at maprotektahan. Yung sa Victoria, kung mapunta yung Victoria, talagang giba-giba yung mga semento. Tapos, yung tinabon nilang buhangin, yun ang tumabon doon sa mga bukid. Kawawa yung mga farmers, may mga palay sila doon na nalibing.
Farmers.
Kawawa yung mga farmers.
Oo. Sinasabi ho nila ng mga netizen particularly sa mga ganitong klase inspection ng mga LGU, ng mga governor, eh di ba dapat alam nyo rin naman daw to? Bakit ngayon lang kayo nag-i-inspect daw po?
Eh, hindi naman, hindi sila nagpapaalam sa amin. Sa totoo lang, wala tayong alam dyan. Dapat yung ginagawa nila, kumakatok sila sa probinsya, di ba? Kumakatok sila sa munisipyo, sa barangay, di ba? O kaya mayroong ipapatayo dito. Akalain mo yung isang proyekto na panood ko doon sa isang nag-inspection, yung protektahan ay yung bundok na mayroong isang kubo at saka parang wala pang kalahating ektaryang bukid.
Report.
Ay milyon yung ginastos doon, di ba? Ay di kung yun ang poprotektahan mo, di binayaran mo na lang sana yung kubo at saka yung half hectare na maapektuhan.
Ilang flood control project ang gumuho po dito sa inyong report, para sa inyong inspection?
Marami. Ongoing kasi yung ang mga na-submit pa sa akin ay yung Tanyag, yung San Pedro, yung Adela, itong Tagumpay, itong
Claudio.
Claudio Salgado, Victoria. Kasi pagipagitan niyang nandyan sa nandyan sa Ilbita. Kaya yun ang pinasok ng tubig, no?
So at least 6.
Oh, hindi mayroon pang banggit na Pitogo eh. Yung hindi ko pa napuntahan din yun.
So mga at least mga estimate natin mga ilan po.
Less than 10 siguro.
Less than 10.
So 10? Pwede mo sabihin 10?
Oo. Or humigit kumulang.
Hindi, magandang makpang kasi. Pero yung naka-report na doon ay mga hindi ko makakuha eh, parang
6, 8? Parang bilang ko walo na eh.
Ito pong walo na to or less than 10, ito po ay mga pinaimbestigahan ninyo or pinatututukan o may mga reklamo?
walo. Oh. Hindi, ang pinatitignan ko kasi doon, bukod doon sa gumuho kasi yun, <clears throat> ang isang hinahabol ko sa kanila, yung hindi sila nagbabayad ng quarry tax ng maayos. Nung makita ko nga yung ginawa nilang flood control, ang lapad, ang taas, taas ang haba. Sabi ko, lahat ng grabang itinabon dito, kaya tumaas to ng ganito, galing dyan sa ilog lahat. Tapos hindi nila babayaran ng buo yung quarry tax. Sabi ko, ibigay dapat nila yung program of work. Sa program of work, nakalagay kasi doon kung ilang cubic meters yung babayaran nila eh.
So kahit isa wala.
Diba? Oo, bukod doon sa Gano'n na yung nangyari, substandard yung pagkagawa, nagiba yung kanilang flood control, tapos na-scour yung ilalim. Nung pinuntahan ko, tinatabunan lang nila ng buhangin.
Oo.
Sabi ko, dyan na ulit ang ulan. Pagka doon ulit ang tubig, di ma-scour ulit. Pero matitigil yung scouring ng tubig sa ilalim kung mahaba yung pilote. Ay kung pinutol yung pilote, may umiksi, ay talagang makalkal yung ilalim nun, di ba?
Shit. Oo. Sa anong quarry tax, anong ibig sabihin nun?
For the record, ay sorry, yeah, for the record,
Dapat bago kumuha ng mga buhangin, mga bato, anong batas ang nilalabag doon?
bakit kailangan po nila magbayad ng quarry tax dito?
Mayroon kaming ordinansa doon na dapat lahat ng nagkukwari doon ay may quarry permit, una.
Mm.
Dapat na ipag-ugnayan sila sa mga permit, eh.
Mm.
Di ba? Ikalawa, bayaran nila lahat yung cubic meters na ginamit nila.
Mm.
Kung per cubic ang aming tax dyan ay 26.62.
Mm.
Kung ilang cubic meters ang ginamit nila doon, bayaran nila.
Mm.
Eh baka sabihin ho nila, yung area kung saan po na sinasabi na dapat po ay magbabayad sila ng quarry tax, eh, yun po yung ginagawa nga nila ng mga flood control projects.
Kahit pa, basta gumamit ka ng buhangin, may quarry tax.
Oo. Mm.
So, tulad niyan, magre-repair sila ngayon. Dapat meron silang program of work ng repair.
So,
Sa program of work ng repair, makikita doon, ilan na namang cubic meters ng sand and gravel ang gagamitin nila na dapat bayaran. Kasi ang nakikita ko dito, Dennis, at saka Mon, yung hindi nila pagbabayad ng buo doon sa ginamit nilang sand and gravel, ang lumalabas na parang ninanakawan nila dito ay ang barangay, ang munisipyo at ang probinsya.
mm. Oo.
Kasi yung quarry tax, naghahati-hati kami. 40% na pupunta sa barangay, 30% sa munisipyo, 30% sa probinsya.
So, ibig sabihin, nakatipid sila kasi kung 100 milyong pisong pondo, malaki matitipid nila kasi wala na silang babayaran quarry tax.
Nakalamang.
Nakalamang sila.
Oo, baka konti lang, baka 30%, 20% lang binabayaran ng mga yan.
Mm-hmm.
Kaya mas magandang sabi ko sa engineer ko, computein mo nga lahat yan, kako. Pati yung mga ginamit sa pagsisemento kasi may sand and gravel na ginamit yan.
Mm-hmm.
Magkabilaan yan na nilagyan ng semento.
Opo.
Mayroon namang sand and gravel pa rin doon. Bukod doon sa gitna, tinabunan nila ng daming-daming graba na yun, kako.
Mm. Kung kumbaga, semento na lang ang ginastos ng mga
Oo.
Oo, sobra kako. Tapos sa gano'n na nga yung pagkagawa nila, hindi pa sila nagbabayad ng maayos.
estimate, ilang billion, ilang milyon yung kukunin sa quarry tax.
No, no, what? Or yung nawala sa inyo.
Depende yun sa nakalagay sa program of work. Pero ang isang problema natin dyan, lahat ng mga projects na yan, miski itong sa mga highway itong ano yan, hindi nagbibigay ng program of work ang buwan.
Ang DP. Eh kasi ang hinahabol naman lang namin doon, yung quarry tax.
Oo.
Ibigay nila kasi nasa program of work, ilang cubic meters ng sand and gravel ang dapat bayaran nila. Bukod doon sa substandard na mga ginagamit na sinasabing wala ng bakal na yon, tapos maninipis yung semento, eh bukod doon, ang hinahabol ko isa nga doon, yung income din ng probinsya, ng barangay, tsaka ng munisipyo.
Pwede bang hindi sila magbigay? Province. Okay.
Kawawa naman ang mga LGUs, hindi na kami dinaanan kung dahil pinatupad na lang basta nila yung project, niho-niha, o may mapatayo kaming project doon galing national government para sa inyong kaalaman.
Oo.
O, di ba?
So, yung pag-hold dito ng mga dike, may corruption talaga.
Sa tingin ko, kasi sa tingin ko lang, pero dapat maimbestigahan yan kasi ba't tinipid, di ba? Eh yan naman, babayaran naman sila pag ginawa nila ng maayos. At saka sa project, may markup na rin yan eh. May markup na kung saan ay may kita na rin yung contractor diyan. Kumbaga, hindi na para tipirin nila. Kung titipirin man nila yan, ay baka mas lalong nasa sakripisyo yung proyekto.